Kaligalig, nakita yung mga veterans kaligalig. Ay, si Bernabe Anadon kaligalig, shout out natin kaligalig. Suportahan natin yung kaligalig ha. Ayan. Eh, si Otol. Ayan, kaligalig. Oh. Ito si Hector Perlian. Suportahan natin to kaligalig ha. Yung page niya.
Kaligalig, siya ang sakalam.
Yan. Ah, siya. Si Ronald Matote kaligalig. Oh. <laughs> Ayan kaligalig. Oh. Ayan, kaligalig, tandaan yung mga mukha na to kaligalig, mukhang tirador. <laughs> Ayan kaligalig ko. Kim! Ah! Si Kim Bot, oh. Batang Cat. Si Ronel Kaligalig.
Babaero.
Yan. Hindi. Huwag mo sabihin totoo. <laughs> Ayan kaligalig ha. Oh. Kaligalig, suportahan natin itong mga kaligalig, may mga peso kaligalig ha. Yan, si Bernabe Anadon. Saka ito si Hector Pelilan kaligalig. Si Otol kaligalig, oh, gwapo.